Gising kayo! Gising kayo! Gising!
Paul, ano ba yan? Paul, ano ba nangyayari sa'yo? Bakit ka sigaw na sigaw dyan? Mga tao! Maraming tao! Paul, ano ba ito? Ano ba? Mami! Ano ginagawa niyo dyan? Ano yung tao? Nasaan ang dingding namin? Ay, teka, nakita mo ba dingding namin? Ano bang ginagawa niyo? Ay, bakit kayo pumunta dyan? Ay, naku, Paul! Yan! Ay, kayo! Nagawa niyo isang la itong bahay natin, ha? Hindi niyo ba naisip na ito na lamang ang kaisa-isa nating ari-arian? Bakit niyo nagawa? Sino may gawa nito? Ikaw?
Eh, pumayag naman kayo eh.
Kayo? Walang hiya kayo! Itong bagay sa inyo! Sinusumpa ko! Hindi na tayo maghihirap! Hindi na tayo magugutom!
Inay!
Mami!
Mami! Mami!
Mami, tama na! Tama na!
Pigilan niyo ako!
Mami! Mami!
Kano lahat?
Lahat?
Pati ito, ha?
2,557.
Oh, okay.
O, sige.
Ah! Ano ba yan? Ako!
Huwag kang magkamaling laruin ang iyong mga kalaban. Baka ka mapahamak.
Basta hawak ko ang medalyon, wala silang binatbat sa akin. Kailan ba tayo mag-uumpisa ng shooting?
Ngayon na.
Ngayon na? Bilis naman. Ano to, pito-pito? Ayoko ng post-dated checks, ha?
Sa nagalutaw nga alalagyanon, mag-angot dire sa amon. Agod nga maabtan ang kanlinugan. Halin dire sa kalibutan.
Ko, sabi na nga ba, itong gagawin namin eh. Wow! Hanep sa special effects, ah.
Tayo na.
Tayo na? Eh, ayoko ng frontal nudity, ha? Brownout? Ah! Mang Kevin, paano yung peysong ko? Sweldo?
Tanging taos-pusong pasasalamat lamang ang kayamanang maialay namin sa iyo.
Naku, TY. Huh? Ano to? Out of town? Doble singil ko dyan, ha? LBC. <laughs> My God, ano naman yan suot mo? Ano ba yung shooting natin? Mumbaki Part 2?
May sasabihin ako sa iyo. Huwag kang mabibigla. Hindi ito pelikula.
Ah, telesine, okay lang.
Nasa ibang daigdig ka na. Ako nga pala si Maguire. Baylan ng kanlinugan at kanang kamay ng tungkong langit.
Okay. <clears throat> Ako nga pala si Maguire. Baylan ng kanlinugan. Kanang kamay ng...
Tungkong langit.
Habang sinasabi ko yan, dapat ba galit ako o...
Mamaya na tayo mag-usap. Kailangan makarating tayo sa bayan ng Talon-Anon.
Aba? Ha, ang ganda! Ang ganda! Ha. Hoy, eh bakit tulog pa kayo? Hoy, gumising kayo dyan, ano? Marami tayong gagawin! Maraming trabaho!
Pwede bang excuse mo na ako ngayon? Tinan mo ang sakit-sakit ng ngipin ko, namamagana.
Sawang-sawa na ako sa ka-excuse na yan tungkol sa ipin na yan. Tigil-tigilan mo na ako, ha? Aba? Oh, eto naman dalawang nene na to. O ano naman, nagmumukmuk na naman kayong dalawa.
Kamamatay lang ng lolo namin eh.
Sinisigawan mo pa kami. Wala ka bang konsensya?
Meron! Just, I have, a little. Yes. Pero alam mo, wala na tayong magagawa eh. Nandiyan na yan, di ba? Tsaka alam mo, dito sa squatter, konting iyak. Slight only, finish. That's it. Alam nyo, kung tutusin nga eh, ako pa nga dapat mag-emote eh, dahil dapat magkakapera na ako sa lolo ninyo. O eh, pera na, naging bato pa. Tapos ngayon eh, kargo ko pa kayong dalawa. No, kakaloka. Hoy! Ano ba? Parang hindi ako nagsalita. Aba, ako na nga nagkepalex, ako pa magluluto. Aba, nakakahiya naman siguro sa akin, ano? Aba, mahiya naman kayo.
Ako na magluluto.
Ha? O sige, o ayan, ere basket. Lutuin mo yan ha, bilisan mo lang. Ang sinasabi...
At para sa'yo, sasarapan ko luto.
At chi, oy, oy, ako, tigil-tigilan mo ako sa mga tantalizing eyes mong ganyan, ha? Tigilan mo ako dahil sawan-sawa na ako sa mga drama mong ganyan, ha? Dahil kung ako'y ice cream, tunaw na ako ngayon. Sige, magluto ka na!
Opo.
Tingting ka. Magluto ka na!
Magluluto na ako. O sige.
Ano? Tigilan niyo akong dalawa, ha? Hoy, kayong dalawa! Hindi pang squatteres ang kasuotan ninyo, ha? Ha? Mga orthopedics ninyo, palit! Sige, panik, panik, panik!
Ah, oo.
Anong isusuot namin?
Ah, ako nang bahala doon. Sige na, sige na, sige na. At ako'y kating-kating dyan sa itsura ninyo.
Sige.
Sige, tayo! Panik! Tumayo ka na dyan, sabi! Ano ba? Tatayo ka ba o hindi?